Isang simpleng pag-ayos ng tubo ang nagbunyag ng dalawang kaso ng pagpatay. Isang ordinaryong tawag para sa sirang tubo ang nauwi sa nakakakilabot na krimen sa tahimik na lungsod ng Oshawa, Ontario. Ang inakala ng mga tubero na simpleng bara ay unti-unting nagbunyag ng isang madugong sikreto, isang sikreto na may kinalaman sa pagkawala ng isang batang babae na si Rory Hache. Sa pag-usisa ng mga investigador ay tumambad ang mas malalim at mas malagim pang kwento tungkol sa isang lalaking nagngangalang Adam Strong. Pero sino nga ba talaga siya? At paano nauwi ang lahat sa brutal na pagkamatay, hindi lang ng isa, kundi ng dalawang babae? Alamin natin ang buong kasaysayan ng karumaldumal na krimen na yumanig sa Canada. Pero bago tayo magsimula, ay baka pwedeng paki-like at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Isang araw noong buwan ng December taong 2017, sa isang tahimik na kanto sa Ontario, Canada, ay may tumawag ng tubero para ayusin ang problema sa baradong tubo sa ilalim ng bahay. Para sa mga tubero ay isa lang itong pangkaraniwang trabaho. Sanay na silang humarap sa mga ganitong sitwasyon kung saan kailangan lang linisin ang dumadaloy na tubig na naipon dahil sa bara. Bitbit nila ang kanilang gamit na drain snake na isang mahaba at nababaluktot na bakal na may pangkawit sa dulo na madalas ginagamit para tanggalin ang mga bara sa loob ng tubo gaya ng buhok o mantika. Sa isip nila ay matatapos agad ang trabaho sa loob lang ng isang oras. Pero habang lumilipas ang oras at patuloy silang nagtatrabaho sa linya ng tubig, ay napansin nilang kakaiba ang laman na bumabalik mula sa imburnal. Hindi ito katulad ng mga karaniwang nakukuha nila. Sa halip na basura o latak, ang lumalabas ay tila mga piraso ng laman. Sa umpisa ay hindi nila agad ito pinansin. Baka raw karne lang ito mula sa kusina o baka may hayop na natapon sa linya. Pero habang patuloy nilang hinahatak ang mga piraso ay dumadami ito at mas lumilinaw na hindi ito basta tira-tirang pagkain. Ang kulay ay mapula, ang texture ay parang hilaw na karne at ang amoy ay kakaiba. Sa kabuuan ay tinatayang umabot sa halos 15 pounds ang bigat ng mga nakuha nilang piraso ng laman. Dahil sa pagkabahala ay agad silang tumawag ng pulis. Ilang oras lang ang lumipas, ang buong lugar ay napalibutan ng mga autoridad. Pinuntahan rin ng mga investigation expert ang lugar at sinimulan nilang siyasatin ang laman na nakuha. Doon nila nakumpirma ang kinatatakutan ng lahat dahil ang laman ay hindi mula sa hayop kundi mula sa katawan ng tao. Isa itong matinding ebidensya ng isang posibleng pagpatay. Mula sa simpleng problema sa tubo, ang kwento ay mabilis na naging isang malagim na krimen. Sa ilalim mismo ng bahay ay natagpuan ang mga bahagi ng katawan ng isang tao na hindi pa natutukoy kung sino. Sa puntong iyon ay nagsimula ang seryosong investigasyon. At dito rin nagsimula ang masalimuot at madugong kwento tungkol sa isang lalaking may pangalang Adam at sa batang babae na naging biktima ng trahedya na si Rory Hache. Samantala, si Rory Hache ay isinilang noong July 1999 sa lungsod ng Oshawa na matatagpuan din sa Ontario.
Bata pa lamang siya ay kilala na siya sa kanilang lugar bilang masayahin, magalang at palakaibigan. Mahilig siya sa mga hayop at malapit siya sa kanyang pamilya. Aktibo rin siya sa mga gawain sa paaralan at sumali siya sa samahan ng mga kadet kung saan siya ay dalawang beses na pinarangalan bilang Cadet of the Year dahil sa kanyang kasipagan at disiplina. Ngunit nang siya ay umabot sa edad na teenager at nagsimulang pumasok sa high school ay nagbago ang takbo ng kanyang buhay. Sa edad na 14 ay unang inalok sa kanya ang crystal meth. Tinanggap niya ito at mula roon ay unti-unting nagbago ang kanyang pagkatao. Sa labas ay tila maayos pa rin siya, pero sa loob ng kanyang puso ay may dinadala siyang matinding lungkot at bigat. Galing siya sa isang magulong pamilya at ang kanyang pinanggalingan ay may kasaysayan ng karahasan at droga. Ang kanyang lolo na si Bernie Ginden, na kilala rin sa alias na Bernie the Frog, ay isa sa mga nagtatag ng isang kilalang samahan ng mga biker. Nakulong siya ng 22 taon dahil sa mga kasong may kinalaman sa droga at pananakit. Ayon sa ulat, mayroon siyang 11 hanggang 16 na anak mula sa iba't ibang babae. Isa sa mga ito ay si Harley Davidson Guion, tiyuhin ni Rory, na may tindahan ng damit sa Oshawa. Si Harley ay naging bahagi rin ng isang grupo ng mga biker at nakulong din noon. Ngunit kahit may madilim siyang nakaraan, si Harley ay may malasakit kay Rory. At noong 2016, habang siya ay nasa house arrest dahil sa kaso ng droga, ay pinatira niya si Rory sa kanyang bahay. Sinubukan din ng ina ni Rory na si Shannon Dion na humingi ng tulong para sa kanyang anak. Siya mismo ang nagreklamo sa Children's Aid Society at hiniling na imbestigahan ang kalagayan ni Rory at umaasang matutulungan siyang makawala sa bisyo. Ngunit sa kabila ng pagsisikap ay hindi naging sapat ang suporta na ibinigay sa kanila. Sa huli ay si Rory na mismo ang nagpasya na subukang bumangon at ayusin ang kanyang buhay. Sa loob ng 6 na buwan bago siya tuluyang nawala ay nakita ng mga malalapit sa kanya ang mga pagbabago. May sarili na siyang apartment, meron na siyang boyfriend na si Tony at nagkaroon siya ng trabaho. Kahit si Harley ay tumulong pa rin at nagbigay siya ng $1,000 sa kanyang ina upang makatulong sa mga pang-araw-araw na gastusin. Ngunit si Rory ay nagsikap na huwag umasa sa tulong ng iba. Nais niyang patunayan na kaya niyang tumayo sa sariling paa. Subalit noong August 2017 ay sinamahan siya ng kanyang tiyahing si Michelle upang bumili ng pregnancy test. At nang gamitin niya ito ay lumabas na siya ay buntis. Bagamat bata pa siya ay pinili niyang panindigan ang pagbubuntis. Ayon sa kanyang mga kaibigan, gusto niyang maging mabuting ina at handa siyang magsimula ng bagong buhay para sa magiging anak niya. Ngunit sa parehong buwan ay may masaklap na pangyayari na muling gumulo sa kanyang mundo.
Dahil noong August 10 ay isang sunog ang sumiklab sa bahay ng kanyang ina. Nasugatan si Shannon at namatay ang kanilang alagang aso. Hindi rin malinaw kung aksidente ito o may masamang balak ang nasa likod ng pangyayari. Mula noon ay muling nabalot ng takot at kalungkutan ang buhay ni Rory. Samantala, ilang araw bago siya mawala ay nagkita pa sila ni Harley. Ayon kay Harley, tila iba ang aura ni Rory noong araw na yun. Tahimik siya at parang may tinatago. Nang niyakap siya ni Rory bago umalis, ay ramdam ni Harley ang pinakamahigpit na yakap mula sa pamangkin, isang yakap na tila punong-puno ng lungkot at isang yakap na parang huling pamamaalam. Ayon sa mga taong nakakita, may kakaiba raw sa kilos ni Rory noong araw na yon. Para bang may mabigat siyang iniisip o may dinaramdam sa isip. Parang nalilito siya at hindi alam ang dapat gawin. Sa kuha ng CCTV sa isang ospital ay makikita si Rory na kasama ang isa niyang kaibigan at pati na rin ang nanay ng kaibigan habang magkasama silang nakaupo sa waiting area. Pero hindi nagtagal ay umalis ang mag-ina at iniwan siyang mag-isa na naghihintay. Tahimik lang siyang nanatili roon. Umabot ng halos 15 minutes na nakaupo siya at tila nag-iisip, pero bago pa siya matawag ng doktor para masuri ay bigla siyang tumayo, lumakad at tuluyang lumabas ng ospital. Sa video footage ay malinaw na makikita ang pag-alis niya. Wala siyang kasamang iba. At yun na ang pinakahuling pagkakataon na nakita siya ng sinuman ng buhay. Lumipas ang ilang araw pero hindi pa rin siya bumalik sa youth center kung saan siya regular na nagpupunta. Ang lugar na iyon ay nagsisilbing pansamantalang tuluyan ng mga kabataan at doon siya inaasahang darating. Napansin rin ng mga kaibigan niya at ng guidance counselor na matagal na siyang hindi nagpapakita, kaya agad nilang ipinaalam ito sa kanyang pamilya. Nagsimula na silang maghanap at dumulog na rin sila sa pulisya. May mga nagsabi na baka tumakas lang si Rory o baka bumalik sa dati niyang masamang bisyo. Pero ang pamilya niya ay buo ang paniniwala na hindi iyon ang dahilan ng kanyang pagkawala. Alam nilang may mali, lalo pat siya ay buntis at nasa maayos na relasyon noong mga panahong iyon. Ngunit habang lumilipas ang mga araw ay mas lalo silang nag-aalala. Tila ba may bagay na hindi nila alam at hindi nila maintindihan. At dumating ang araw ng September 11, 2017 na isang petsang hindi nila malilimutan. Dahil doon nagsimula ang tunay na takot at doon rin nila nalamang mas malala pa pala ang nangyari kaysa sa iniisip nila. Samantala, isang gabi sa Oshawa Harbor ay isang lolo at ang kanyang 11-year-old na apo ang namimingwit sa may pier. Payapa ang gabi at mahinahon ang alon ng tubig. Habang nag-aabang sila ng huli ay may napansin silang palutang-lutang sa tubig. Akala nila ay basura lang na inanod. Gusto lang sana nilang tumulong sa kalinisan kaya sinubukan nilang hilahin ang bagay na iyon gamit ang kanilang pain. Pero hindi naging madali ang pagkuha. Umabot pa ng halos kalahating oras bago nila ito tuluyang nahatak papunta sa kanila. Sa una, ang tingin nila ay bangkay ng hayop, baka pusa, baka manok o anumang hayop na naagnas. Pero habang unti-unti nilang nilalapit ito at mas nakikita na nila ang itsura, ay bigla silang kinabahan. Hindi pala ito hayop.
"Ano to? Parang katawan ng tao," sabi ng lolo. At totoo nga, isa itong torso ng babae. Wala na ang ulo, wala na rin ang mga braso at binti. At kitang-kita ang matitinding palatandaan ng pananakit. Malinaw na hindi ito aksidente. Ang katawan ay pinira-piraso sa paraang sobrang nakakakilabot. Ang gabi na dapat sana'y payapa at tahimik ay biglang napuno ng kaba at takot. Mabilis na dumating ang mga pulis matapos i-report ng maglolo ang nakita nila. Pagdating ng mga investigador ay agad nilang sinuri ang katawan at tinangkang tukuyin kung sino ito. Pero mahirap ang naging trabaho nila. Ang katawan ay wala ng balakang at dahil wala ring ulo ay hindi nila masabi kung sino ang biktima o kung siya ba ay buntis. Gayun din ay isinama nila ito sa mga ulat ng mga nawawalang tao. Maraming pangalan ang sinuri at maraming kaso ang binalikan. Isa na roon ang kaso ni Rory. Pero dahil sa lawak ng Lake Ontario ay hindi nila maalis sa isip na maaaring inanod lang ito mula sa ibang lugar at napunta lang sa Oshawa. Sa katunayan ay halos 2 buwan ang lumipas bago nila nakuha ang resulta ng DNA test. At sa araw ng November 10, 2017 ay kumpirmado na ang katawan ay si Rory Hache. Sa puntong iyon, ang kaso ng pagkawala ay naging isang kaso ng karumaldumal na pagpatay. Dahil sa bagong discovery ay naging mas malalim ang investigasyon. Hindi na lang ito basta simpleng kaso ng nawawala. Isa na itong kasong puno ng takot, misteryo at galit. Ang tanong ng lahat, paano siya napunta sa lawa? Sino ang gumawa nito sa kanya? At nasaan ang natitira pang bahagi ng kanyang katawan? Maraming teorya ang lumabas, pero halos walang matibay na ebidensya. Anumang ebidensyang sana ay makakatulong sa kaso ay malamang na inanod na ng tubig o naagnas na sa paglipas ng panahon. Walang makapagsabi kung ilang araw o ilang linggo na ang katawan sa tubig bago ito natagpuan. Wala ring may idea kung sino ang huling nakausap ni Rory o kung saan siya dinala pagkatapos niyang umalis sa ospital. Wala ring nakasagot kung napasama siya sa ibang tao o kung may nag-aabang sa kanya sa labas. At sa kabila ng lahat ng ito, ang pamilya niya ay nanatiling umaasa. Wala silang ibang magawa kundi ang maghintay at magdasal na sana ay malaman nila ang totoo. Paglipas ng mga linggo ay dumating ang araw ng December 28, 2017. Sa araw na ito ay tumawag sa pulisya ang isang tubero mula sa lungsod ng Oshawa. May isang mag-asawa na nakatira sa itaas na bahagi ng isang bahay ang humingi ng tulong. Ilang araw na raw barado ang kanilang tubo at hindi umaagos ang tubig. Akala nila ay simpleng bara lang. Pero ang hindi nila inaasahan ay ang susunod na madidiskubre. Ang lalaking nakatira sa basement ay si Adam Strong. Mahigit isang dekada na siyang naninirahan doon. Ayon sa kanya, sinubukan na raw niyang ayusin ang barado gamit ang panglinis ng tubo. Pero hindi raw siya nagtagumpay dahil may nakasiksik na lumubong kondom sa loob ng pipe. Dahil hindi rin siya makahanap ng solusyon, ay napilitan ng mag-asawa sa itaas na tumawag ng mga eksperto. Pagdating ng mga tubero ay agad silang bumaba sa basement para silipin ang tubo. Pagbukas pa lang ng pinto ay sinalubong na sila ng sobrang baho, isang amoy na parang nabubulok na karne.
Matapos ang matagal na paghila ng kung ano-anong bagay mula sa tubo, ay unti-unting nag-iba ang pakiramdam ng mga tubero. Sa simula ay inakala nilang ito'y karaniwang bara lang mula sa kusina. Pero habang mas marami silang nakukuha, ay napansin nila na may kakaibang hitsura at amoy ang mga piraso. Hindi ito parang karaniwang basura o tirang pagkain. Medyo kulay laman at may amoy na hindi pangkaraniwan. Unti-unting lumilinaw sa isip nila na baka ito ay bahagi ng isang tao. Habang iniisip nila ito, ay dahan-dahan ding pumapasok ang kaba at takot. Naramdaman nilang parang lumalamig ang hangin sa paligid habang iniintindi nila ang posibleng totoo. Na buong oras na yon, nasa tabi lang nila ang taong posibleng may kinalaman dito. Ang lalaki sa basement, si Adam Strong, ay kinausap pa nila ng maayos na parang walang mali. Hindi nila alam, sa likod ng mahinahon niyang muka ay may itinatagong masama. Samantala, nang dumating ang mga pulis at kumatok sa kanyang pintuan ay hindi na siya nagpakipot pa. Halos agad siyang nagsalita. Ang sabi niya, tapos na katawan niyan. Parang hindi siya natatakot, parang tinanggap na niya ang lahat. Inaresto siya kaagad sa harap ng bahay. At habang nasa loob siya ng police car ay hindi siya nanahimik. Sa halip na manginig sa takot ay patuloy pa rin siyang nagsasalita. Ang sabi pa niya, kung hinahanap niyo ang natira sa kanya, nasa freezer ko. Halos wala nang laman ang katawan niya. Sa tono ng boses niya ay parang wala lang sa kanya ang lahat. Para bang ipinagmamalaki pa niya ang kanyang ginawa. At nang binuksan ng mga pulis ang freezer sa loob ng basement apartment, para silang natulala sa nakita nila. Isa-isang inilabas ang laman sa loob, mga parte ng katawan ng tao. May mga braso, may mga binti at may isang ulo. Sa leeg ng ulo ay may nakatatak na tattoo na may salitang alive. Ito ay kaparehong kapareho ng tattoo na meron si Rory Hache. Dahil dito, malinaw na ang mga bahagi ng katawan na nasa loob ng freezer ay kay Rory. At sa isinagawang pagsusuri ng doktor, lumabas na may mga sugat siya sa muka. May mga bali rin sa ilang bahagi ng kanyang ulo. Nakita rin na may droga sa kanyang katawan pero hindi matukoy kung gaano karami. Hindi rin malinaw kung ano talaga ang ikinamatay niya. Posibleng sinakal siya o tinamaan ng matigas na bagay. Pero kahit anong dahilan pa ang lumabas, ay isang bagay ang sigurado, hindi siya namatay sa maayos na paraan. Isa itong masakit at marahas na kamatayan. At muli, sinabi ni Strong, kung hinahanap niyo pa ang natira sa kanya, nasa freezer lang siya. Pagkatapos noon, bigla na lang siyang tumahimik. Ayaw na niyang magsalita. Hindi na siya sumasagot sa mga tanong ng mga pulis. Wala silang nakuha mula sa kanya. Kaya't binalikan ng mga investigador ang apartment. Doon nila mas naintindihan kung gaano kalala ang lahat. Ang loob ng bahay ay sobrang gulo. Amoy patay, kalat ang gamit at marami silang nakita na hindi normal. Sa isang bahagi ng kwarto ay may mga gamit na tila para sa pagkokontrol sa tao, mga tali, posas at mga bagay na hindi rapat na roon. Sa isa pang bahagi ay may nakitang martilyo. Sa martilyong iyon ay nakuha ang DNA ni Rory. May nakuha rin silang sapatos ni Rory na nakabalot sa plastic at may mga bakas ng dugo. Maging ang sahig at dingding ay may mga bakas din ng natuyong dugo.
Patuloy sa paghahanap ang mga pulis hanggang sa makita nila ang mga record ng mga bagay na hinanap ni Strong sa internet. Laman ng history niya ang mga larawan at video tungkol sa pananakit, pagputol ng katawan at iba pang karumal-dumal na bagay. Pero ang mas kinabahala ng lahat, may nakita rin silang isang pipe bomb sa loob ng apartment. Hindi pa ito sumasabog. Agad silang tumawag ng bomb squad para ito'y ligtas na pasabugin. Pagkatapos ng countdown ay narinig ang malakas na boses ng pagbibilang 3, 2, 1 at sumabog ang bomba. Yumanig ang buong paligid, isang matinding paalala na ang kasong ito ay hindi basta-basta. Mas delikado ito sa inaakala ng lahat. At habang iniimbestigahan pa nila ang kaso, ay may isa pa silang natuklasan. Isang matalas na kutsilyo ang natagpuan sa isang drawer. Isa itong uri ng patalim na ginagamit sa pangangaso, kayang hatiin ang laman. Sinuri ito ng mga eksperto para malaman kung may DNA. Laking gulat ng mga pulis nang malaman nilang hindi kay Rory ang DNA sa kutsilyong iyon. Sa halip, ito ay mula sa isa pang babae. At dito napapasok sa kwento si Candice Fitzpatrick. Isa na namang pangalan na tila nakalimutan ng marami, pero para sa kanyang pamilya, siya ay isang malaking pagkawala. Si Candice ay 19 years old nang siya ay huling makita. Ipinanganak siya noong 1989. Hindi siya sikat pero pareho sila ni Rory ng kwento, parehong naligaw ng landas, parehong naging palaboy sa lungsod ng Oshawa at parehong nalulong sa masamang bisyo. Pero kahit anong sablay niya sa buhay ay minahal siya ng kanyang pamilya at halos isang dekada na siyang pinaghahanap. At noong buwan ng March taong 2008 ay tuluyan siyang nawala. At matapos ang halos 2 taon noong 2010 ay saka lang tuluyang nagdesisyon ang pamilya niya na ipagbigay alam ito sa pulisya. Sabi ng ama ni Candice, "Ramdam ko na agad, hindi ito gawa ng baguhan. Matapang ang anak ko, hindi siya madaling biktimahin. Kaya sigurado ako ang gumawa nito ay sanay. Alam niya ang kanyang ginagawa." At sa huli, matapos ang matagal na investigasyon at pagtipon ng mga ebidensya ay nagkaroon na rin ng matibay na basehan ang mga autoridad laban kay Adam Strong. Isa sa pinakamahalagang ebidensya ang kutsilyong may DNA ni Candice Fitzpatrick. Pero kahit may ganitong pruweba ay nananatili pa ring palaisipan kung nasaan ang katawan ni Candice. Dahil dito ay muli nilang binalikan si Adam Strong para tanungin pa. Sa simula ng kanilang pag-uusap, si Rory lang ang gusto niyang pag-usapan. Hindi siya nagpakita ng kahit kaunting pagsisisi. Sa halip, parang wala lang sa kanya ang lahat ng nangyari. Parang isa lang itong ordinaryong kwento na ikinukwento niya ng walang takot. Ayon sa kanya, sinimulan niya ang pagputol sa katawan ni Rory noong bisperas ng Pasko, December 24, 2017. Ang dahilan daw niya ay dahil tahimik ang paligid at wala raw masyadong tao. Wala raw makakapansin sa kanya. Sa mismong mga salita niya, sinabi niyang, "Christmas ko sinimulan, buo na siyang defrosted noon." Matagal na siyang kinasuhan ng paglapastangan sa katawan ng isang patay na tao. Akala niya basta ang mga tanong ay umiikot lang sa kung ano ang ginawa niya. Pagkatapos mamatay si Rory ay hindi na siya mapaparusahan sa mas mabigat na kaso.
Pero habang patuloy siyang nagsasalita, ay mas lumalalim ang kanyang sarili sa kumunoy ng sarili niyang pagkakasala. Bawat maliit na detalyeng binabanggit niya ay unti-unting nagiging patunay laban sa kanya. Sa mata na ng isang judge ay hindi na kailangan ng isang direktang pag-amin para makita ang kabuuan ng kanyang krimen. Hindi siya nagbigay ng malinaw na konfirmasyon na siya ang pumatay kina Rory o Candice. Ngunit inamin niyang kilala niya si Rory, nakasama niya ito at ilang beses itong pumunta sa kanyang bahay. Inamin din niya na siya ang nagputol-putol sa katawan nito. Nagulat pa raw siya nang malamang lumutang sa lawa ang torso. Hindi raw niya inasahan yon. Isa pa sa mga sinabi niya ay natagalan siyang itapon ng ibang bahagi ng katawan dahil tinamad daw siya. Ganito rin ang dahilan niya kung bakit hindi niya agad itinapon ang kutsilyong may DNA ni Candice. At oo, inamin niyang kilala niya rin si Candice. Pagkatapos ng halos isang taon mula nang makilala ang torso ni Rory, noong buwan ng November 2018 ay tuluyan na siyang kinasuhan. Dalawang mabibigat na kaso ang iniharap sa kanya, murder kay Rory Hatche at murder kay Candice Fitzpatrick. Kahit wala siyang diretsong pag-amin sa krimen, ay sapat na ang mga detalyeng lumabas para umusad ang kaso. Kaya sinimulan ng mga prosecutors ang mas malalim na pagtingin kung sino ba talaga si Adam Strong. Ipinanganak siya noong 1972. 45 years old siya nang nadiskubre ang torso ni Rory. Sa labas, isa lang siyang simpleng empleyado sa gasolinahan. Minsan din siyang naging security guard sa mga shooting ng pelikula. Pero sa loob ay may madilim na bahagi ng pagkatao niya na matagal nang nakatago. Sinabi niya na masama raw ang kanyang kabataan at doon niya sinisisi ang lahat ng nagawa niya. Sabi pa niya, "Kasalanan ko yon pero kung ako raw ay lumaki sa maayos na pamilya, baka hindi ko raw yon ginawa." Habang lumalalim ang kaso, ay dalawang dating karelasyon ni Strong ang lumantad at tumestigo laban sa kanya. Ayon sa kanilang salaysay, mahilig daw si Strong sa mga mapanganib na gawain sa kama tulad ng choking. Para sa isa sa kanila, pumayag siya sa ganito. Pero para sa isa pa, naging takot at panganib ang naramdaman niya. Hindi raw siya pumayag pero ipinilit pa rin ni Strong. Sinubukan ding ipagtanggol si Strong ng kanyang mga abogado. Isa sa mga argumento ay maaaring overdose lang ang dahilan ng pagkamatay at hindi murder. Natakot lang daw si Strong kaya itinago ang katawan. Pero ayon sa mga forensic expert, hindi tugma ang sugat sa ulo ni Rory sa isang simpleng overdose. Mas mukha itong sinaktan bago namatay. Dahil sa pandemya ay natagalan ang buong paglilitis. Maraming beses itong naantala at madalas ay idinadaan sa video. Pero may mga pagkakataon na tumanggi si Strong na sumali sa hearing. May isa pa siyang reklamo na hindi raw siya nakatulog, kaya gusto raw muna niyang matulog. Tumanggi rin siyang makipag-usap sa sarili niyang abogado. Sa kabuuan ng kanyang asal, tila wala siyang pakialam sa legal process at walang respeto sa korte. Hindi rin siya nagpakita ng kahit anong pagsisisi hanggang sa dumating ang araw ng hatol noong March 16, 2021, matapos ang matagal na paghihintay at pagsisiyasat ay tuluyan nang nahatulan si Adam Strong.
Isa siyang guilty sa kasong first degree murder kay Rory Hatche at guilty rin sa kasong manslaughter kay Candice Fitzpatrick. Kahit wala ang buong katawan ni Candice at kahit hindi malinaw ang buong detalye ng krimen, naging sapat ang kanyang sariling pag-amin sa pagputol ng katawan at ang mga physical evidence. Ang naging parusa sa kanya ay habambuhay na pagkakakulong. Pagkalipas ng ilang buwan noong July ng parehong taon ay tila tinanggap na ni Strong ang kanyang kapalaran. Habang nasa kulungan ay kinausap niya ang isang gwardya at inamin kung saan niya inilagay ang katawan ni Candice. Dinala siya ng mga pulis sa isang lugar sa Oshawa at doon niya itinuro ang mismong location. Pagkatapos ng mahigit 10 years na paghahanap ay nahanap na rin ng mga autoridad ang labi ni Candice. Sa wakas, nabigyan ng kahit kaunting katahimikan ang pamilya niya. Isa sa mga pahayag ng malapit sa kanila ay nagsabing, "Kami, halos isang taon lang ang pagdurusa. Pero sila higit 10 years. Kilala ko ang pamilyang yan. Hindi totoo na hindi nila inireport ang anak nila. Mabubuti silang tao."